Saan nga ba aabot ang 1,500 mo? Hi mga ka-Twin Bakers! So yun, ngayon lang kami ulit nakagawa ng vlog. Nagkasakit kami kasi nung last week, pero ngayon okay na kami. So anyways, yung ipapakita nga pala namin ngayon ay yung bago naming nirelease si Vera na promo sa mga cakes namin. Which is sa 1,500 mo, meron ka ng customized cake na 6x4 ang size, plus number cake na 6 inches din ang size, plus 1 dozen na cupcakes na 3 ounce ang size. O diba, saan ka pa? Sobrang sulit na niya sa 1,500. Ma-achieve pa namin yung gusto mong design para sa birthday theme ng mga anak nyo. Pero syempre, medyo limit lang tayo sa details ng cake. More on printed toppers lang talaga siya. No fondant details. Kasi sobrang mura na ng package na yan para sa 1,500. Kahit anong gusto mong flavor, moist chocolate cake, vanilla chiffon, or ube, or mocha flavor man yan, eh pasok sa 1,500. So yung dito nga sa video, meron kaming dalawang package ni Vera na order nung last week. So dito nga meron tayong ube moist with ube fudge filling ng Bakersfield. So yung theme nga ng cake na to ay yung nauusong Kuromi na perfect ngayon sa mga baguette. Yung icing nga pala na gamit natin dyan, syempre alam nyo na yan, walang iba kundi si Whip It. At para ma-achieve yung ganyang color, naglagay muna ako ng ube flavored sa icing. Kasi kahit flavoring lang siya, lumalabas yung pagka-color purple niya. So medyo nag-add lang ako dito ng konting Chef Master na color purple. Para naman dito sa drip, nag-melt lang ako ng chocolate. So sa package nga na ginawa namin ni Vera, nakagawa kami ng one recipe sa isang package. Tapos sa nagamit naman na icing, hindi naman siya makakaubos ng isang kilo. Siguro nasa half kilo lang siya. So sa costing nga namin, more or less, nasa 500 yung profit. So hindi naman tayo masyadong lugi dyan. Sana nga lang eh marami mag-avail ng ganitong package. Kasi diba, saan ka pa, meron ka ng cake, may number cake ka pa, tapos may mga cupcakes pa. Sobrang worth it na niyan. Anyways, ilalagay ko na nga lang din sa comment section kung saan namin ni Vera nabili itong number molder na 6 inches ang size. Perfect din para sa mga milestone ng mga babies nyo. Kasi minsan lang talaga may magpagawa sa amin ng number molder na cake. Kasi medyo namamahala na sila sa 10 inches. So itong 6 inches na size ay sobrang perfect sa mga budgetarian mommies. So yung next cake naman dito, ito yung ube chiffon cake. At Minecraft naman yung theme ng cake na to. And to achieve the color, nagmix lang ako ng color blue and yellow na food coloring. Medyo hindi ko na din siya pinakinis ng bongga kasi meron tong texture. Then meron lang din siyang icing na brown dun sa ilalim na part. Sorry, mali pala yung na-insert ko na video kanina. Bali yung nakita nyo kanina ay moist chocolate tapos moist ube. Pero yung flavor ng cake na to ay ube chiffon. Then para naman dito sa mga dahon-dahon, gumamit lang ako ng grass tip. Pinuno ko lang ng dahon yung banda dito sa part. Naman sa number cake, same color lang din yung ginamit ko, color green. O diba medyo nakakatipid kasi isang color lang yung magagamit mo sa kanila. Then yung piping tip nga pala na ginamit ko dito ay 1M. Same lang din yung ginawa ko dito para sa mga cupcakes, parosette ko lang siyang pinay. Then yung mga printed details na ilalagay dito sa kanila ay si Vera na din yung nag-prepare at naglagay. So hindi niya na nga din na-film yung pag-attach ng mga printed details. So ito na yung finished output. O diba Ba, kahit anong theme pa yan. Name it at gagawa natin ng paraan yan. So, sa mga nakagawa na ng ganitong promo package, magkano nyo na ibibigay yung ganito? Baka gusto nyo i-share dito sa comment section para magkaroon na din ng idea yung iba, lalo na sa mga design. O diba, hindi ka nalugi sa 1,500 mo. Meron ka ng cake, number cake, and cupcakes. Anyway, i-attach ko na nga din pala dito sa dulo yung ginawa kong unang promo package para sa anak ko, which is Cinnamoroll naman ang theme. So yun lang guys, thank you so much for watching.